Kailan masisira ang battery? Hello mga paps, I'm Kuya Shane at may na-receive tayong question na naiinip na yata, no, kung kailan niya papalitan yung battery. Okay, ganito yan mga paps, no. Kung stock yung battery ninyo, kumbaga from your car brand, yung inyong battery, normally magtatagal yan ng isang taon. Based on experience to normally mga isang taon lang yan. Swerte nang umabot ang 2 taon. Now, kung yan naman yung battery naman ninyo ay from battery shop, normally magtatagal yan ng mga 2 to 3 years. Okay? Now, in terms of kilometer, okay, sa kilometer tayo, no? Usually, on experience, mga around 50,000 kilometers or more. Nagtatagal naman yung ating battery. Pero kasi ito talaga, ang battery, depende yan sa gamit natin. Like for example, sa mga public transport. Sa public transport, medyo mas mabilis masira. Sa amin halimbawa kami, TNVS, maswerte nang umabot ng isang taon ang isang battery. Swerte na yon. Usually, around 6 months or mga 6 to 1 year, bumibigay na yung battery namin dahil nga medyo halos araw-araw umaandar yung sasakyan ng more than 8 hours. Kaya mas mabilis masira yung battery sa amin. Kaya nga, way back then, ito just a story lang. Way back then, yung brand na Amaron, kahit public transport ka, full warranty. So halimbawa, 21 months yung kinuha mo, 21 months din yung warranty. At sabihin na natin, pag bumili ako ng isa, usually talaga makakapagpapalit pa ako ng isa. So medyo sulit, 'di ba? Then eventually, binago nila yung sistema nila, nakabase na sila dun sa kilometers, so nire-record na nila yung kilometers at ang binibigay na lang nilang warranty sa mga public transport is 6 months na lang. Okay, so medyo kaya ako, kahit anong brand na. Dati, ako personally, solid Amaron ako kasi sa own experience, siya talaga yung nagtatagal kahit pang public transport. More than 1 year talaga siya. Pero yun nga, dahil nga nagbawas siya ng warranty, so any brand. Basta ang sa akin, ang tinitignan ko na ngayon sa battery is yung warranty, kung gaano katagal yung kayang ibigay sa amin, and yung gaano kabilis o gaano kaganda yung warranty. Like for example, pag dinala ko doon, pag na-check nilang bad na yung battery, replace agad, wala nang question asked. Or yung shop is kung sakali mang hindi kaagad papalitan, pwede akong pahiramin ng kanilang service unit para i-test yung battery. So yun yung mga ano, no, yun yung para sa akin kung ano yung pinaka-okay na battery. Pero yun nga, dun sa naiinip, okay? So para sa akin kung private use yan, kung pumatong na ng mga 2 to 3 years, Well, paghandaan nyo ng palitan. Pero wag nyo na sanang patagalin ng 3 taon. Okay, palitan nyo na. Kasi swerte na kayo mga paps pag umabot yan ng 3 taon. And syempre tayo naman minsan may mga meeting tayo or ayun nga tayo ay pupunta kung saang importanteng lugar. Eh syempre gusto natin pag on ng ating sasakyan eh talagang magi-start. So kaya kung ang ano ko sa inyo, kung ganun yung idea ninyo, ayaw nyo na aabala, hindi pa man sira yung battery, eh pwede nyo nang palitan yan. Okay, so yun, pwede nyo namang ibenta yung battery. So makakakuha pa rin naman kayo kahit papano doon. Actually, ako personally, pag hindi pa sira yung battery ko, nabibili pa sa akin ng mas mahal. Oo, binibili pa yon. Kumbaga may pinagbebenta ako ng battery na mas mahal dun sa mga battery shop na pagkakabili nila. Kasi ayos pa yung battery. So, nakakakuha pa ako ng konti. So, yung mga paps, no, idea lang naman yan kung sakali mang kung kailan kayo magpapalit ng battery. Kung nagustuhan niyo yung video, paki-like na lang mga paps.